Gusto mo, kain, kain ka na lang, ma'am, tapos ako na lang magsasign yan.
Huwag na, huwag na.
<laughs>
Baka iba pa magpirma sa'yo.
Friendly.
Friendly, pero pag sa kanya, sa'yo lang, sa'yo lang.
Oo. Lover.
Kapal ang mukha mo.
Puro ka ganyan.
Titira nga ako sa kay...
Puro, ay, puro ka pala ganyan. Wala ka.
So yun mga boss, kasama ko si Utol. Nandito kami ngayon kay Vice Mayor. Siyempre, bilang...
Manghihingi ako ng ano, ng, di ba nag-Chinese New Year?
Ng ano? Oh, ti...
May angpao tsaka tikoy.
Angpaw na lang. Ako, ikaw sa Tikoy, ako sa Angpaw.
Ikaw, kapal ang mukha mo, dapat fair.
Ayun lang. Hindi. Gusto lang natin kamustahin si Ma'am Pia kung ano yung ginagawa niya sa sa office niya.
Every day. Siyempre busy, andito ka lang para mangulit eh.
Diba?
Pansin ka eh.
Ay, Ma'am Pia.
Hello!
Kamusta? Kamusta araw mo?
Ayos naman.
Ma'am Pia, the usual na pag nandito ka sa office, ano yung mga ginagawa mo?
Usually, morning, pag may mga bisita dito, pupunta, uh, mga humingi ng tulong, kailangan natin entertain din.
Mm. Oo. Oo.
And mostly, pag legislative uh, works, eh, yan, papapirma ka ng mga resolution, ordinance.
Oo. Okay. So, ah, okay.
Session namin. So, tayo yung presiding officer doon.
Okay. So, gusto ko naman malaman kung sakasakali wala ka dito as, kumbaga, parang hindi ka vice mayor, ano, ano naman ang mga ginagawa mo kadalasan?
Wala, food trip, food trip.
Food trip.
Sa baba.
Ano tol? Food trip tayo?
Sa baba?
Kaya mo ba, Ma'am Pia?
Baka ikaw ang tanongin ko kung kaya mo.
Ay, nako. Ano ka ba sa turo-turo? Ang sarap kaya nun.
Oo naman.
Na, pupunta ako sa aquarium, tol eh.
Eh, yan nga, pumupunta pa yun ng mga, ano, eskinita.
Alam mo, alam mo yung aquarium, tapos tuturo-turo ganon?
Nag-drive ng motor yan. Kapal ang mukha mo, di ba yun?
Ay, ba ba yun? Sorry.
Mga aquarium nun, hindi ka na nahiya talaga.
<laughs>
Ay, nagpapakulong na talaga kita dito, kahit sa office, hindi naman binigyan ng kahihiyan.
Hindi fishball yung nandun sa loob ng aquarium, no?
Ah, ay, ano, Ma'am Pia, ano bang ano, ano bang <laughs> mermaid?
Mermaid.
Mermaid.
Mermaid, tsaka shokoy.
Anong, ano, anong favorite na food trip mo?
Dito sa Taytay, Epalogan.
We,
May masarap na epalog dito sa...
kaya mo kumain doon?
Oo! Dalhin ko kayo, dalhin ko kayo doon, promise.
We, kailan?
Ah, ngayon.
Kaya, pwede ka ngayon? Baka busy ka. Kung gusto mo, kain, kain ka na lang, ma'am, tapos ako na lang magsasign yan.
Huwag na, huwag na.
<laughs>
Baka iba pa magpirma sa'yo. Huwag na. Kapal na mukha mo.
Bakit?
Pipirma ka pa dito, hindi ka na nahiya.
Tol, malapit na. Malapit na ako maging vice mayor. <laughs>
So, kasi pag, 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 di ba pag lalaki, ang tawag niya lagi, first lady.
Ha? Ma'am, ano tawag doon? First, ano?
First gentleman.
First gentleman.
Oh, first gentleman. Oh, di ba siyempre naman, gentleman tayo eh.
Kaya first gentleman. Ang kapal ng mukha mo.
Ha?
Kapal na sa lahat.
Oh, di ba?
Babae.
Hindi naman. Ano lang tayo, an ano tawag?
Sa'yo lang.
Friendly.
Friendly. Pero pag sa kanya, sa'yo lang.
Oo. Lover.
Sa'yo lang. Kapal ng mukha mo.
Ano ka ba naman? Paminsan lang tayo.
Yung okay lang pag na, pag naging,
Hindi, hindi kasi ang nakakatawa kay Ma'am Pia, pwede mo pala siyang biruin.
oo, pwede mo siyang biro.
Oo. Ma'am Pia, baka pwede pa utang. <laughs>
Tapos natin nag-Chinese New Year.
Oh, Chinese New Year.
Ito parang baliktad.
Ay, hindi, dapat ito maganda sasabihin natin.
Dapat ikaw magbigay.
Hindi, ito maganda sasabihin natin.
Ano?
Ma'am Pia, Kyong Hi Huat Tsai. Sabihin mo, Kyong Hi Huat Tsai.
Yung he one side.
Oh, Hogwa Ang Pao.
Ngongga.
Hogwa Ang Pao.
Wa
Ang Pao. Yun. Ang ibig sabihin nun, pag ako nagsabi pala nun, uh, Kyong Hi Huat Tsai, Hogwa Ang Pao, bibigyan mo ako ng ang pao.
Huwag na.
Oo.
Buwin.
Wala akong pao dito.
<laughs> Sumimangot! Sumimangot ang Vice Mayor!
Tumimangat, tumimangat.
Sumimangot, sumimangot.
Tumimangat.
Oh, hindi, sige, alam ko na. Dapat kailangan tumira dito sa Taytay, di ba? Okay lang ba na tumira ako sa inyo? Ah! <laughs> Titira, titira si Boss G K sa Taytay.
Puro ka ganyan.
Titira nga ako sa Taytay.
Puro ay, puro ka pala ganyan. Wala ka. Puro ka ganyan.
Gawin mo muna.
Teka lang, kumain ka na ba muna? Kum- hindi pa.
Hindi pa. Kumain ka?
Ma'am naman, grabe. Ikaw na nga taga-Taytay, ako yung bisita niyo dito. Siyempre, dapat ako papakainin niyo.
Ang kapal ng mukha mo, ikaw lalaki, ikaw pa pumunta dito, wala kang magdala. <laughs> Ang kapal mo.
Ha? Nakita mo yung dala ko, Choco Mucho, tatlo, dapat lima yan eh.
Kapal ng mukha mo.
I love you very much. Oh.
O pag very much pag-aasawa ka niya or taga-taytay ka na.
Taga-Taytay na ako.
<laughs> Meron na. Alam mo, umuwi ka na. Lakas ng tama mo, dito ka pa ng gulo. Alam mo, nagtatrabaho pa yun, no?
Sige na. So yun, mga boss, ah, hindi na muna natin gugulin si Ma'am Pia dahil napaka-busy niyang tao. Ay, ikaw muna sa ano, friendships natin.
Thank you. Salamat po sa inyong lahat.
Oh, ikaw, huwag ka na, tama ka na.
Parang, parang gusto ko yung